Siyempre, ang brand new is six hundred eighteen thousand pero ito five hundred fifteen lang. So, laki ng discount. Ito, marami naghahanap nito. Z X four R R. Grabe. Accessories nito ay inabot ng one hundred sixty thousand mahigit. Carbon cowling, naka Vance and Hines, original exhaust yan, made in the U S A. At dahil magpapasko na, meron tayong Christmas sale. So bagsak presyo tayo ng mga big bike dito sa Katingin Bikes at unahin na natin dito. Meron tayong apat na Z nine hundred. Unahin natin dito sa twenty twenty-three Z nine hundred Standard. So ang brand new price nito is five hundred fifty. So ngayon binibenta na lang natin to ng four seventy-five. two K Odo lang yan. Fresh na fresh. Kita nyo naman meron siyang gold runway na aux light. Meron siyang exhaust, may frame sliders. Meron siyang Marco air horn, tank pad, tank grip, G B Racing engine guard, side stand enlarger, tank bag flange, fuel cap protector. So fresh na fresh, almost brand new, naka-smoke, side mirror, fully adjustable, brake lever and clutch lever. So wala kang hanapin, meron na ring radiator guard. Makinis na makinis, walang gasgas, fresh na fresh. Dito naman, twenty twenty-three Z nine hundred S E. Yung S E ay special edition, naka Brembo brakes, Öhlins fully adjustable suspension, meron na siyang frame sliders and crash guard, meron na siyang Öhlins steering damper. four K Odo lang to. Ang presyo lang niya is five twenty. Ang brand new price nito is six hundred eighteen thousand. Meron na rin siyang Austin Racing exhaust, tsaka may plate number na yan. Tank grip, tank pad, and syempre, sound check natin kung gaano kalakas ang tunog ng Austin Racing. Wow! Grabe! Iba talaga ang inline four na Kawasaki Screamer. At meron pa tayo dito, twenty twenty-three Z nine hundred S E. Pero ito ay nabili ng twenty twenty-four. So ilang months old pa lang siya, tapos three K Odo pa lang. Siyempre, ang brand new is six hundred eighteen thousand pero ito five twenty-five thousand na lang siya. Meron siyang Senlo aux light, extended visor, bar end mirror, Akra exhaust, frame slider, and radiator guard. Meron na rin front axle slider. So loaded na rin. At ito naman, meron din tayong isa pang Z nine hundred S E twenty twenty-three din, six K Odo, five hundred fifteen lang. So laki ng discount, no? Meron na siyang R F I D, naka S E exhaust na siya, frame slider, radiator guard. Siyempre, S E naka Brembo and Öhlins fully adjustable suspension. Wala ring issue at makinis. So after natin sa naked bike, punta naman tayo sa mga cruisers or sa mga classic bike. Ito, marami naghahanap nito. Meron tayong rare C B six fifty R twenty twenty-three Black Edition. Ang presyo nito is four hundred eighty. Ang brand new price nito is five hundred twenty. twenty twenty-four to nabili, may resibo. Ano kababa na presyo natin, ha? Meron na siyang exhaust, meron na siyang frame slider and radiator guard, may plate number na, may tail tidy, meron na cellphone holder at meron ng aux light. seven K Odo lang to, fresh na fresh pa. Dito naman, meron tayong automatic na big bike. Marami naghanap nito, sa mga cruisers naman tayo. Kung hindi ka pinagpala sa height, ito yung tama-tama sa'yo, itong mga cruisers na to kasi sobrang baba ng seat height nito.
Itong isa loaded na loaded to. twenty twenty-three Rebel eleven hundred. three K Odo lang. five eighty na lang yan. Ang brand new nito ay six fifty. Yung accessories nito lagpas one hundred thousand. Alam niyo ba kung bakit? Kasi nakita niyo to, carbon cowling with windscreen, naka Vance and Hines, original exhaust yan, made in the U S A, Vance and Hines. Pwede niyo i-google, napakamahal niyan. Tapos may plate number na rin. Meron na siyang backrest, tsaka side panniers, dalawa yan, kabilaan. Meron tank grip, tsaka naka full P P F to. Magkano yung P P F? Nasa thirty thousand plus na yan. Yung paint protection film na kulay matte. Original niya ay glossy, pero matte yung kanyang paint protection film para mas maangas. So hanggang dito, naka P P F hanggang sa front fender niya, naka P P F. Meron din siyang Marco air horn. And sound check na rin natin yung tunog ng Vance and Hines. Yun. Wow! Napakaangas. Saka maganda rito, automatic siya, wala siyang clutch at wala siyang shifter. Para ka naka-scooter dito pero pwede ka mag-paddle shift plus minus dito. At meron pa siyang cruise control. Ngayon naman, kung medyo low on budget ka, gusto mo na mas mura, na abot kaya ng iyong paa <laughs> kung hindi ka pinagpala sa height. Meron tayong dalawa dito na sakto-sakto para sa mga beginner riders. Unahin natin from Honda again, is the Rebel five hundred twenty twenty-three, four K Odo lang, three hundred forty-five thousand na lang. At yung brand new price nito is four hundred thousand. Kaya special to, loaded na kasi to. Kita nyo naman, meron na siyang aux light na T D D, yung malakas. Meron na siyang leather side bags, dalawa. Tsaka dito may side bag pa siya sa may makina. Meron na rin siyang crash guard at meron na rin siyang pipe. Meron na rin siyang extended windscreen. At meron din siyang tank pad and tank grips. May cellphone holder na rin. Tapos kung gusto mo pa ng mas mura, na mamahalan ka pa sa Honda, meron pa tayo dito. C F Moto twenty twenty-three C L C four fifty. three K Odo lang. So two five five na lang binibenta. Ito yung latest na kulay. Ang ganda ng kulay, candy red na may silver. Diba? Poging-pogi. May plate number na rin to. Fresh na fresh, makinis. At maganda yung sound nito kasi naka two seventy degrees crank siya. Walang vibration. At speaking of two seventy degrees, meron pa tayo dito. Same engine sila, twenty twenty-three. N K four fifty, three K Odo lang, two thirty-five. Naka-Akra exhaust na yan. Meron na rin siyang plate number. Makinis din, walang issue. At kung gusto mo pa ng chill ride, meron pa tayo dito pero hindi ka mahilig mag-expressway. Meron tayo ng X-Max twenty twenty-three version two. Ito yung may L E D rito sa ilalim. three K Odo lang. two seventy-five na lang yan at negotiable pa. Maganda rito, meron siya yung L E D na six L E Ds, napakalakas niyan. Fresh na fresh din, walang issue. Ito yung may G P S navigation, T F T screen. And kung gusto mo naman ng pampapogi, gusto mo ng malakas ka sa chicks at gusto mo mag-racing-racing, meron tayo dito mga sport bikes. So, isang hilera yan, puro Ninja sport bike. Simulan natin dito sa pinaka-batang Ninja. Ito yung twenty twenty-four Ninja five hundred S E.
Pag sinabing S E, ito yung naka-keyless na. So four K Odo lang yan. Ang brand new price nito is three eighty. Ngayon, three thirty-five na lang. At bukod dyan, may mga accessories na to. Yan, naka V-Lane R nine exhaust, naka radiator guard na, naka quad lock na wireless charger. Tapos maganda rito, syempre, naka T F T display tapos naka remote. So, pipress mo lang ito and makikita natin yung T F T niya. four thousand eight hundred Odo lang. So, batang-bata pa. Wala ring issue, walang gas-gas. Parang brand new. Pag S E din, naka-extended yung windscreen niya, tapos may R F I D na north and south. Gulong niya napakakapal pa. So may slider na rin pala siya, tsaka paddock spools. So wala ka nang ilalagay sa kanya. May mga tank grip, tank pads na rin yan. Andito naman, twenty twenty-four Z X twenty-five R. So kung nasa probinsya ka, hindi ka mahilig mag-expressway, sakto-sakto sa ito. Maganda rito, ito yung pinakamababang seat height ng Ninja at pinakamagaan sa lahat ng inline four. three K Odo lang. Ang brand new price nito is four forty-nine K. Ngayon, three eighty na lang. Kita nyo naman, ilang buwan pa lang to ah. Wala pa tong six months old. At kita nyo, ito yung latest na kulay ng S E na Z X twenty-five R. Pag sinabing S E, ito yung may quick shifter and auto blip. So, kailangan pag na-downshift ka, di mo na kailangan mag-clutch. May plate number na rin siya. Naka-A R exhaust. Siyempre, sound check natin yan. Kita nyo, meron na rin siyang C N C, brake lever, and clutch lever guard. Try natin yung gaano kalakas. Wow! Grabe, kung gusto mo magwala sa inyo, tama-tama sa itong motor na to. Pero naiingayan ka, pwede mo naman siyang palitan ng medyo mahaba na exhaust. Tatahimik naman siya. At kung gusto mo pa nang mag-level up naman, ayaw mo na ng mga below four hundred, gusto mo na ng medyo mabilis-bilis na. Ito yung all-around perfect sport bike para sa'yo kasi yung gaan, yung aggressive riding position is nasa gitna lang lahat. At makakahabol ka sa mga one thousand. Ito yung Z X six R. Pinakasulit na sport bike sa lahat kasi ang brand new price nito is six eighty-nine. Ngayon, six thirty na lang. twenty twenty-three, three K Odo lang. Walang gasgas, fresh na fresh. May R F I D na north and south, frame slider, exhaust, tech spec tank grips from U S. R N G radiator guard, made in U S din yan. Naka R N G tail tidy rin. Tapos paddock spool. Tsaka maganda yung kulay ng K R T kasi limited edition yan. Ito yung huling-huling nilabas na K R T na Z X six R sa Pilipinas. And kung gusto mo naman ng mas latest, meron tayong twenty twenty-four Z X six R two K Odo lang to. six seventy na lang. Ang maganda rito, meron na siyang R F I D north and south. Naka-titanium A R exhaust na siya. Napakaganda ng tunog niyan. So, fresh na fresh din to. Walang gasgas, walang issue, may paddock spools na rin. And kung gusto mo naman mag-level up, gusto mo talaga ikaw yung pinakamabilis sa mga tropa. Kung mga tropa mo naka one thousand, para makasabay ka, ito yung para sa'yo. twenty twenty-four Z X ten R, four K Odo lang. Ang brand nito is almost one M.
nine twenty na lang. Imagine, ang laki na na-save mo. Nasa eighty K na save mo, tapos loaded pa to kasi naka-Spark Titanium exhaust yan. So itong exhaust na to, nasa mga seventy thousand yata to. Naka-Chigee wireless charger siya, worth eight K. Naka-Chigee tire pressure monitoring system, worth mga nasa six K din yata to. Tapos naka-Mototron adjustable C N C clutch lever, R N G tank grip, branded yan. Evotech frame slider, naka-radiator guard na rin, paddock spools, naka-N R C tail tidy. Ito yung may signal light siya dito, nasa mga twelve K din to. May plate number na rin siya. At kung sumasakit na likod mo, ayaw mo na nakasubsob, meron tayong mga relax dito. Upright riding position, mga pang long ride, ayan. Mga sport touring. Simulan natin muna dito. twenty twenty-three Triumph Tiger Sport six sixty. Ang presyo nito, four hundred sixty-five thousand na lang. Ang brand new price is five hundred seventy-five. Loaded na to. Ang pinakamaganda rito, naka-Zard full system carbon tip, made in Italy. So pag sabi full system, hanggang headers niyan. Buo yan, isang set. Naka-alloy top box na siya. Top box bracket, paddock spool, naka-hella horn, crash guard, gold runway, G R fifty X. Naka-handguard na siya na Bark Busters. At ang pinakamaganda rito, naka-quick shifter and auto blip na siya. Worth twenty-two thousand. Original yan from Triumph. May quad lock na rin siya na cellphone holder. So lahat ay branded. At syempre, sound check natin kung gaano kaganda ang Zard full system. Wow! At partida, naka-silencer pa yan. Pag tinanggal yung silencer, mas lalakas pa yan. So, depende na po sa bibili kung gusto niya tanggalin yung silencer. May radiator guard na rin pala to. And all in all accessories nito, kasi pipe pa lang nito, nasa mga eighty thousand na eh. So all in all, nasa mga one hundred thirty thousand yung accessories. Imagine. Plus yung natipid mo from the brand new price na almost one hundred thousand. Ngayon, kung gusto mo ng mas mabilis pa, meron tayong mas malaking makina rito. Ito yung twenty twenty-three Honda Transalp seven fifty. three K Odo lang. Ang brand new price nito is six hundred K kasama registration. Ngayon, five forty na lang. three years registration with warranty pa. May R F I D North and South, naka gold runway na aux light, may crash guard, may bottle holder dito, may cellphone holder. Maganda rito is naka T F T display na siya. Meron din siyang G P S holder dito. Ayan, pag gabi naka-black siya, pag umaga kulay white yan. So maganda rito, napakalakas ng makina niya, mas malakas to kaysa sa X A D V. So tumatakbo to ng mga two hundred ten or two twenty. Ganun kalakas po ito. Kung gusto mo talaga ng adventure na pwedeng i-off-road, na pwedeng i-highway, na pangmalakasan. Ngayon naman, kung ikaw ay isang beginner, gusto mo ng mas abot kaya ang presyo, meron tayo dito. Ang brand new price dati nito is three hundred seventy-nine K. Ngayon, two ninety K na lang to. At na-preserve to ng first owner, oh. three K odo lang tinakbo niya. Meron siyang R F I D, meron na siyang windscreen. Kita niyo, sariwa-sariwa. Meron na siyang aux light, meron na siyang crash guard, meron na siyang radiator guard, meron na siyang cellphone holder. Naka-immobilizer na rin to. <laughs> Honda Ignition Security System. May plate number na rin siya. Ngayon, kung meron ka pang budget, gusto mo pa ng mas maganda sa kanya, meron pa tayo dito mas maganda sa kanya.
Ito yung pinaka-latest twenty twenty-three C B five hundred X. Hanggang ngayon, ito pa rin ang itsura ng latest. Naka four K audio lang siya. Ang brand new price nito is three ninety-nine K, three forty-five K na lang. So meron na siyang center stand which is an accessory. Meron na siyang alloy box at D C monorack na bracket. Kasama rin yung stock na hawakan. Meron na rin siyang cellphone holder at U S B charger. So fresh na fresh to, matte black. At ito, marami naghahanap nito. twenty twenty-three Z X four R R. Inline four na four hundred c c, naka-exhaust na. Tapos two K audio lang to, fresh na fresh. Siyempre sound check natin. Grabe! Yun, napaka-solid at walang gasgas. Makinis na makinis po ito. Parang bago. Ngayon naman, kung meron ka pang budget at gusto mo adventure bike na automatic na scooter, meron tayo dito. Sobrang loaded nito. Accessories nito ay inabot ng one hundred sixty thousand mahigit. Ito ang twenty twenty-three X A D V seven fifty, four K audio lang yan. seven eighty-five na lang yung binibenta. Ang brand new price nito is eight hundred thirty. So imagine yung natipid mo from brand new plus yung mga accessories niya. So isa-isahin natin ha. Unang-una, syempre, pinakamalupit dito yung Termignoni na titanium exhaust, tsaka S W Motec na side bags, kabilaan yan, S W Motec bracket, tsaka S W Motec top box. Hepco and Becker crash guard, Gold Runway Oxlight, Hepco and Becker na handguard. So fresh na fresh din to at walang gasgas. So mga interesado po, mag-message na lang sa Katingin Bikes.